Pila kantidad ani ron dere?
Ha?
Kani pila man ni baligya?
Gis.
Jeez. Tanglad like this. Jeez.
Pila yung baligya? Tag cheese.
Iyaha ba? Iyaha ba? O, di ba? Kumot pod.
Kumot man.
Ya, pila naman ni kakuan.
Pila.
Pila naman ni ka lutuan nila oh.
Gagmay magkayo.
Lagi. Sexy kay si ma'am taga LGU. So, og kinsa to na mga tanglad diha. Sa merkado na niya, Sindangan Public Market nga price. Di ba?
Vlog na siya karon.
Mao na siya. Og daghan pang kuan. Nang ginahanglag tanglad. So abangan natin yung ano, mag-harvest tayo ng tanglad. Gis, ito lang yung gis oh.
Reels, reels kado.
Di ba? O blurred good. Sige sige kay maghatod kog tanglad der.